<laughs> Medyo nakakatawa itong meme. Matatawag bang meme? Anyway, caption lang naman yung nilagay. Pero totoong picture ito na raw si Digong at ni Sara Duterte na nagdadrama. Mahilig naman sa drama itong mag-ama na ito. Mahilig sa ganitong klaseng pautot. <laughs> Paiyak-iyak. Simple kuno. Ano ho? Pasimple kuno. Simple lang kuno ang pamumuhay. Pero kung titignan nyo, naglabasan na kasi ngayon eh. Labasan ng, ng mga makikita na, na gamit halimbawa netong mga Duterte dahil ang mga diehard po ay nilabas nga. Yung mga pictures naman ni Stella Quimbo, nakamamahal ko na yung kanyang mga mga designer bags, shoes, watches. At yun, yung anak din pala netong si Digong ay mamahalin yung mga bags na kung tutuusin, wala naman trabaho, ano, pero paano na-afford. Anyway, so mag, napakaganda. Ito'y, ito'y totoo ah. Ito'y totoo. Mukhang basang-basa ng mga netizen or kung sino man ang gumawa nito, kung ano yung nasa utak, kung ano yung sistema, kung ano yung nasa isip na itong mag-ama na ito. Dahil dyan talaga sila nakafocus. Okay? Pamumulitika. Simple lang. Hindi talaga pahalata itong mga ito. Pero kung ikaw ay mapanuri, talaga makikita mo na una pa lang, wala namang ginagawa kundi mamulitika at dahil nga, dahil nga gustong manatili sa power. Lahat yung mga yan ay, ay gustong maging presidente, sigurado tayo. Mula kay Digong, susundan nga natin si Sara Duterte at sunod-sunod na yan. Yan po ang nakikitang plano natin. Ayaw pakawalan ang pwesto netong mga ito. Anak, focus ka lang sa kwarta. Malapit na tayong mabuking. Hmm, yon. At mukhang unti-unti na nabubuking. Dahil kung titignan niyo po, anong sabi ni, ni uh, Romualdez na kuno ay huwag kang magturo ng daliri dahil ikaw rin ay may mga kasalanang ginawa. Si Sara Duterte ata ang pinatutungkulan niya doon sa aspetong yun, doon sa statement niya na yun. Kung ano ang puno, siya rin daw ang bunga. At totoo talaga yan. Nangyayari na ang kinatatakutan nating lahat na mangyayari. Na ang mga Duterte ay mukhang ayaw ng pakawalan ang pwesto. Kaya mag-isip po tayo mga kababayan. Good luck!